Ka-curious, alam niyo po bang bihira lamang na makita sa isang namumuno sa isang bansa ang kilalanin ng ating Inang Maria? Panoorin niyo po ang naging panalangin ng ating presidente na si BBM na ikonsagra ang Pilipinas sa Immaculate Heart of Mary.
Can I get a promise from everybody? At least once a week, once a week, if you want every day, offer a rosary for the president.
The true God, our merciful Mother, we thy children come today in an act of filial homage of faith, love, and trust, to solemnly consecrate our nation, the Philippines, to thy Immaculate Heart. Take it from our fragile hands into thine own, defend it and guard it as thy own property. Make our Lord Jesus reign, conquer, and rule in it as King. For outside of him there is no salvation. We, thy people, feel the terrible storm raging around us, threatening to disperse and destroy the faithful flock of those who bless thee, because thou art the mother of our Lord Jesus. Afflicted, we stretch out our suppliant hands towards thy divine Son, as we cry out, "Save us, O Lord, for we perish." Intercede for the Philippines, O Our Lady, in this grave hour when evil winds blow, bringing cries of death against thy Son and against the civilization founded on his teachings, deceiving minds, perverting hearts, and lighting the fires of hatred and revolution in the world.
Napakaganda ng mensahe.
Help of Christians, pray for us.
Ayan.
Intercede for the Philippines, Our Lady, in this troubled hour when the unclean waves of an open immorality, which has even lost the notion of sin, exalt the rehabilitation of the flesh in the face of the very cross of thy divine Son, threatening to choke in this world the lily of virtue nourished by the Eucharistic blood of Jesus Christ. Virgin most powerful, pray for us. We run to thee, O Mother of Mercy, Virgen de Guadalupe, save and protect the Philippines by giving it to our merciful Lord Jesus Christ, King of Mercy, in whom it will find truth, life, and peace. Our Lady of Guadalupe, please pray for us.
Very Catholic. Ayan, no? Ang panalangin po ng ating Pangulo na ikonsagra ang Pilipinas sa Immaculate Heart of Mary ay talagang maaaring magkaroon po ng iba't ibang kahalagahan at epekto, no, sa ating komunidad. Alam naman po natin na sa ating pananampalatayang Katoliko, ang panalangin po na ito ay may magandang naidudulot sa atin at sa ating bansa. Una po dito, ang pagtitiwala sa paggabay at interbensyon ng Inang Maria. Ang panalangin po sa ating Inang Maria ay nagpapahayag po ng pagtitiwala sa kanyang pagiging isang mahalagang tagapagtaguyod at tagapagtanggol, lalong-lalo na sa ating pakikipaglaban espiritual. Naniniwala po tayong mga Katoliko na si Maria ay isang malakas na tagapagtaguyod ng mga panalangin at kahilingan ng mga sumasampalataya sa kanyang anak na ang ating Panginoong Hesukristo.
Sa pamamagitan po ng panalangin na ito, ang Pangulo ay nagpapahayag po ng kanyang pagtiwala sa interbensyon at paggabay ng Inang Maria sa ating bansa. Kaya very Catholic, ano po? Pangalawa po dito, nagpapakita rin po ang ating presidente ng pagpapakumbaba at pagkilala sa kapangyarihan ng panalangin. Bihira lamang po tayo makakita ng isang presidente na sa kabila ng kanyang kapangyarihan at katanyagan ay magagawa pa ring magpakumbaba sa pamamagitan po ng panalangin sa ating Inang Maria. Again, huwag po natin bigyan ng kulay or kung anumang kahulugan or kung anumang pampolitika. Ito po ay pagbibigay tanaw lamang, no, sa ginawa ng ating presidente. Alam niyo po, ang pagdarasal sa Inang Maria ay nagpapahayag po ng pagpakumbaba at pagkilala sa kapangyarihan ng panalangin. Ang ating Pangulo po bilang pinuno ng bansa ay nagpapahayag ng kanyang pagkilala sa kahalagahan ng pananampalataya at panalangin sa pagharap sa mga hamon at mga suliranin ng bansa. Ito po ay nagpapakita ng kanyang pagkilala na ang mga solusyon at patnubay ay maaaring dumating mula sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin. Pangatlo po dito, sa pagsasagawa ng panalangin na ito sa ating Inang Maria, ito po ay nagpapalakas ng moral na prinsipyo at pagkakaisa. Ang panalangin po sa ating Inang Maria ay maaari pong magdulot ng pagpapalakas ng moral na prinsipyo at pagkakaisa sa bansa. Ang ating pananampalatayang Katoliko ay nagtuturo po ng mga moral na aral at prinsipyo na nagbibigay po ng gabay sa bawat isa at sa ating lipunan. Sa pamamagitan po ng panalangin na ito, ang ating Pangulo ay nagpapahayag po ng kanyang hangarin na palakasin ang moralidad at pagkakaisa ng mga mamamayan sa pamamagitan po ng pag-aalay sa Inang Maria bilang isang modelo ng kabutihan at kabanalan. At panghuli po dito, pagtiwala sa proteksyon at paggabay ng Inang Maria sa ating bansa. Panalangin po na ikonsagra ang Pilipinas sa Immaculate Heart of Mary ay nagpapahayag po ng pagtitiwala sa proteksyon at paggabay ng ating Inang Maria sa ating bansa. Naniniwala po tayo, mga Katoliko, na ang Inang Maria ay isang mapagmahal at mapag-alagang ina na handang maglingkod at mag-alaga sa kanyang mga anak. Sa pamamagitan po ng panalangin na ito, ang Pangulo ay nagpapahayag ng kanyang pagtiwala na ang Inang Maria ay magiging gabay at tagapagtanggol ng ating bansa sa mga hamon at mga banta. Kaya kagaya po ng ating presidente, ay hingin din po natin ang tulong ng ating Inang Maria. And of course, panalangin din po natin ang ating presidente na magampanan niya ng maayos ang kanyang tungkulin bilang pinuno ng ating bansa. So ayan po, mga ka-curious, sana po ay nakapagbigay po ng inspirasyon ang video na ito at sana po ay napagtibay pa ang ating pananampalatayang Katoliko. Kagaya po ng ating presidente, ay ipanalangin din po natin ang ating bansa na maging maayos at ang lahat ng tao ay makamit ang kabanalan sa tulong po ng ating Inang Maria. Kaya maging isang tunay na Katoliko sa salita at sa gawa, maaari niyo rin po itong ipakita pamamagitan po ng pagsuot ng ating Catholic t-shirt na available na po para sa inyo. Muli po, this is Mr. Curious Catholic. Kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello po mga ka-curious, ako po si Brother Roy. Isa rin po akong katikis sa aming simbahan at isa rin po akong followers ni Mr. Curious Catholic. So i-follow po natin ang page ni Mr. Curious Catholic at suportahan po natin ang kapwa natin Katoliko. At mabuhay tayong lahat. God bless.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.